Hi guys, this is MB TV and welcome back to my channel. So, nandito tayo ngayon guys sa airport kung saan nag-aantay po kami ngayon ng bus papunta po doon sa cruise ship, okay? So, kung nakikita mo, ayan, nandito po yung mga kasama. Mga kasama ko, apat po kami magkakasama ngayon. So, waiting na po kami sa aming service. At of course, ma-excite po kayo ngayon sa isi-share ko kasi first time din po namin dito sa cruise ship na to. Malaki po itong cruise ship na to. Sister company na naman ito nung sinakyan namin last time. Norwegian, ano ba yun? Norwegian Viva. Ito naman ay Norwegian Prima. So, gusto ko lang i-share sa inyo guys kasi napakalaki rin itong cruise ship na to. Ito yung mga bago nilang labas na mga cruise ship. Kaya excited po kami na mapasok na naman namin itong cruise ship na to, okay? So, huwag kayong umalis guys at isi-share ko sa inyo yung mga kaganapan, yung mga daily routine ko sa loob ng cruise ship. So, isi-share ko po ito sa inyo. Okay? So, huwag kayong umalis dyan at ako'y magbabalik.
The lady down in the counter, you can see the top of her head. Okay. We're just waiting for the bus.
Ayan, nandito na po kami. Nakasakay na kami sa bus. At on the way na po kami sa port kung saan nandoon po yung cruise ship. Okay, so see you.
Yeah, we're back here again.
Oh.
<laughs> Why'd we have to go to the airport in the first place? I think I just stood here in the corner and waited.
Especially the one I go to in like is like
<laughs>
And since my dad was retired, there was a different
Got it.
but we ended up finding a pretty cheap Airbnb and got a military rate.
Huh? Two separate buildings. I'm sure the lines are long here.
So, ayan guys, nandyan na sa likuran ko yung malaking cruise ship na yan. At syempre excited na po ang lahat. Ayan kung nakikita nyo. Ayan, yan po ang Norwegian Prima. So, dyan po kami guys pupunta. Ayan, ito na yung way papasok doon sa loob ng cruise ship. Ayan, may escort na kami rito guys.
Didn't we see that one before?
Which one? Oh yeah. You don't remember?
Mm-hmm.
Yan, tapos na po kami dito mag-sign in. Waiting na lang po kami na tawagin kami ng aming butler papasok doon sa aming room. So, ito yung pinaka-view namin dito. Nandito pa kami sa, ayan, ano ba yan? Basta nandito kami sa pinaka-lobby namin dito sa may heaven. Ayan. So, ito yung makikita nyo. 15th floor po kami ngayon guys. At dito yung aming room sa gilid lang na to. Malapit lang kami sa bar. Ito yung mga kasama ko. Yan, waiting po sila. Magkasama kami sa isang room. So, ayan guys, nandito na kami ngayon sa lounge. Ayan, nakapasok na kami dito sa loob. At
I'm going to go up to the counter.
okay. So, ayan, ready na po kami para sa aming room. Pero may inasikaso pa kami mga papel. Ayan, sign up pa kami ng aming mga restaurant at saka yung mga shows. Ayan, napapanoorin namin. Okay? So, abangan nyo guys yung susunod kong gagawing video dahil itutour ko kayo. Pero wala naman po kasing pinagkakaiba yung Viva. Kung sino yung mga nakapanood ng video ko doon sa una kong mga ginawang video, yung Norwegian Viva. It's the same lang po dito sa Prima. Okay, so hindi ako sure kung mag-tour pa ako. Pero abangan nyo na lang po kung sisipagin ay makapag-tour ako. Okay, so yun lang at maraming maraming salamat. Abangan nyo pa po guys yung aking mga gagawin mga video dahil meron pa akong mga excursion na darating. So abangan nyo uli yung aking mga kakaibang mga content. Okay, so yun lang at maraming maraming salamat sa panonood at thanks for watching. Mabuhay!